Mga tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. IJuander.
Tanong ng ating ka-wonder na si Cha, bakit nga ba sinasabing 9 ang buhay ng pusa? Para malaman ang kasagutan, kumonsulta kami sa isang veterinarian.
Well, ano yun, myth lang yung nine lives ng pusa. Iisa pa rin ang buhay ng pusa. Yung built ng katawan ng pusa, meron tayong tinatawag na righting reflex. Kahit na anong posisyon ng kalagyan niya sa itaas, babagsak pa rin siya sa apat na paa niya. So, less injuries.
Isa na namang online na katanungan ang aming nabigyan ng kasagutan.
Kaya makisali na kayo sa usapan gamit ang hashtag na IJuander. Tweet na!
84 na taong gulang na si Tata Simeon, pero tila kalabaw lang daw ang tumatanda. Ang kanya kasing sikreto, ang tubig na galing daw sa magical bukal. At bago marating ang bukal, halos 3,000 hakbang ang kailangang akyatin.
Ito na ng bukal na kumukunan namin ng tubig na gagamitin namin sa paghaplos ng mga tao.
Pagdating sa mahiwagang lugar, nagtirik ng kandila si Tata Simeon. Bahagi raw ng kanilang ritual sa lugar ang pagpapahid ng dinasalang tubig sa mga bahagi ng katawan ng deboto ni Maridel. Para rin daw mas effective ang gamutan, pinapainom ito ni Tata Simeon. At sa gabay ng araw ng di umano'y buhay na bangkay ni Maridel, himala silang gumagaling.
Napumigsa mo, jirit na ako, tay naka inaprosan da, inagasan da.
Yung ubo ko napapagaling na.
Pero giit ng parish priest ng kanilang lugar na si Reverend Father Robert Somera, hindi pa raw napapatunayang naghihimala ang bangkay ni Maridel.
Pinag-aaralan kasi yan. Hindi na porket may gumalaw dyan o kaya may isang pangyayari dyan na kababalaghan, we will attribute that to God.
Binisita rin namin ang pinakamalapit na health center sa munisipyo ng Banayoyo. At ayon sa kanila, sila raw ang dapat lapitan ng mga may sakit at hindi ang bangkay ni Maridel.
Noon talaga, nung fresh pa lang yung case na yon, talagang firm ang health center na ipalibing. Kaya lang, marami kasi mga beliefs na minsan, sabi nila nakatulong or what, mga ganun. So, nag-stick din sila dun sa gusto nilang mangyari.
Kung sa mga liblib na lugar hindi matabunan ang paniniwala ng mistulang buhay na bangkay, ang mga taga-syudad kaya naniniwalang may mga nabubuhay na bangkay? Para malaman ang kasagutan, bumisita ako sa isang punerarya.
I wonder, totoo nga kayang may mga kwento ng mga nabubuhay na bangkay?
Naniniwala ka ba na ano, na yung bangkay na tinatrabaho mo pwedeng mabuhay?
Eh, sa akin naman po, wala pa pong nangyayari.
Eh kung nangyari sa'yo yun, tatakbo ka?
Ah, hindi po siguro, sir.
Okay. Bangkay na nabuhay, naniniwala ka?
Wala pang
Wala ka pang nararanasan o nakikita?
wala pa, wala pa.
Sa pakikipag-usap ko sa mga embalsamador, tila suntok sa buwan na lang ang kwento ng mga nabubuhay na bangkay. Pero ang Juan na ito, nasaksiyan daw niya mismo ang paggalaw ng isang bangkay. 6 na taon ng embalsamador si Bernard, pero hindi raw niya malilimutan ang unang taon niya sa hanap buhay, kasama ang mga patay. Habang nililinisan niya kasi ang isang bangkay, di umano'y bigla itong dumighay. At hindi lang yun, nasinok pa.
Yung dumighay, anong amoy nun? Burger?
Yung amoy niya, yung parang alimuong na hindi maintindihan ng amoy.
Steak? Ano ba? Hindi ang baho-baho nun.
May amoy talaga siya.
Hindi ka nasuka?
Hindi, sana may mask naman kami pag mga complete uniform.
Ah.
Sa naging karanasan ni Bernard, may paliwanag dyan ang ating forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun.
Pwede. Kasi talaga namang may gas na naiiwan doon. And in fact, early sign yan ng decomposition din eh. Yung bacteria nagpo-proliferate, nagpo-produce ng gas.
Pero ang nakilala naming Juan, idineklara na raw siyang patay pero andito siya alive and kicking. I wonder, paano nangyaring bumalik ulit ang patay sa pagkabuhay?